Ang video na ito mga kaubayan ay papunta po ako sa aking pasyente doon pa po sa taas. Kaya lang po, ang karamdaman niya po ay acute U T I. Eh, wala po akong dalang mga halamang gamot, kaya uh, na, napadaan po ako dito at nagagilap ako ng mga halamang gamot. Ito nga po, oh, nakita ko, tsamba po, banaba. Itong banaba na ito mga kaubayan ay napakabisa po sa U T I ito. Kukuha po ako mga kaubayan, tara na po. Kukuha po ako. Itong banaba mga kaubayan, kukuha po ako. Oops. Ito po. Bali itong banaba na ito ang gagamitin ko sa kanya mga kaubayan. Lingid sa kaalaman natin, itong banaba na ito ay napakabisa po sa U T I ito. Sa U T I, itong banaba na ito mga kaubayan, ang proseso ng paggamit nito ay linalaga lamang po namin at pinapainom. Pwede rin po itong balat niya mga kaubayan at yung bunga niya po. Pwede rin po ang bunga niya. Bunga nitong banaba na ito, tignan po natin mga kaubayan kasi wala po siyang bunga. Ay may bunga. May bunga po, kaya lang kung paano po tayo makakuha ng bunga niya. Yung po ang daming bunga mga kaubayan, no? Eh, medyo mataas po ito. Medyo mataas po, pero pagsikapan ko pong makakuha ng bunga niya kasi ito po ang gagamitin ko sa ating kababayan na may problema sa U T I. U T I po ang kanyang karamdaman, acute po. Kasi madalas na po siyang magsuka. Madalas na po siyang magsuka mga kaubayan at mamanhid yung buo niyang katawan, nangangalay po. At hirap na po siyang umihi. Nakakaawa po. Ang problema po, ang isa pang problema sa kanya kasi mga kaubayan, ay wala siyang kakayahan na magpa-hospital. Kaya aking pong asikasuhin ngayon at ating pong lulunasan. Marami po tayong mga halamang gamot na pwedeng ilunas sa U T I mga kaubayan. Pero eto lamang po. At sisiguraduhin ko, mal, uh, gagaling na yung U T I niya. Meron pa pong mga halamang gamot na aking ihalo dito sa banabana. Eto, maring kukuha pa po ako uh, doon siguro.
ng ugat ng kugon. Haluan ko po ito, itong banaba na ito, para lalong maging mas mabisa. Haluan ko po ito ng ugat ng kugon. At ito po ang ipapainom ko sa kanya. Pero meron po kaming mga ginagawang proseso na panggagamot sa U T I. Maring clinic-cleansing muna po namin yung kanyang mm, bodega, yung bituka niya, i-cleansing po namin bago po namin painumin ng ganito. Tatlong beses isang araw ang paggamit po ng halamang gamot mga kaubayan. Pagdating sa U T I ay matagal na po yung tatlong araw. Matagal na po yung tatlong araw na yan, gaga, malilinisan na po yung pantog ng isang tao. Gagaling na po yung kanyang U T I. Ganyan po ang proseso ng paggamit pa, paggamit ng mga halamang gamot. Hindi po tumatagal yan mga kaubayan. Hindi po tumatagal yan ng mga ilang araw pag halamang gamot po ang ginamit sa karamdaman tulad ng U T I. Napakarami po tayong pwedeng igamot sa U T I. Ang dami kong nadaanan doon, doon sa, ba, sa baba na pansit-pansitan. Kaya lang, hindi ko mas, uh, alam ko po kasi meron pong banaba dito. Kaya itong banaba na lamang po ang aking gagamitin at magpapakuha din po ako ng bunga niya para yun po ay pwede niya pong i-stock yung bunga ng banaba. Para kung halimbawa, ang U T I po kasi mga kaubayan ay pabalik-balik po yan. Bumabalik po ang U T I kahit magaling na po yan kasi yan po ay nanggagaling sa mga ipinapasok natin sa loob ng ating katawan, yung mga iniinom po natin. Kaya na, nagiging madumi po yung pantog, yung ihi po natin, nagiging marumi po yun, parang may ugat-ugat na ganon. Kaya pag marumi na po yung ating ihi, ayan na po, susumpungin na po tayo, magkakaroon na po tayo ng tinatawag na sakit na U T I. At pag yan po ay maduming-dumi, maruming marumi na, makakaranas ka na po ng panu-, pagsusuka dyan, yung mamamanhid po yung katawan mo. Napakahirap po yun mga kaubayan kasi ang dami naming, mm, mm, a-, ang dami sa ating mga kaubayan na na-encounter po namin na U T I, ang kanyang karamdaman at nasasaksiyan po namin pag sinusumpong na po siya, talagang magpapatakbo po sa ospital kasi makikita mo po namamanhid na yung katawan niya, namumutla na po, iba na po ang kulay niya. Kaya pa sa pamamagitan ng mga halamang gamot po na ginagamit namin at yung sa proseso po, yung sa tamang proseso ng paggamit po, ay nalulunasan po ang U T I mga kaubayan. Kaya hanggang dito na lamang po ang videos nito at marami pong salamat.